Oh, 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 oh. Mga idol, dito tayo kay Nanay Tasing muli, ano? At magdala po tayo ng pala. Mamalasakitan po natin at grabe po talagang uh, ano, pumapasok yung tubig doon sa loob. Kakalihan ko po yan ngayon dyan. Dala rin po tayo ng ulam niya. Ewan ko lang po kung nandito. Lola Tasing! Hello po!
Oh.
Kaparmers po, nandito.
Oh.
Hello po, nandito po ako.
Sino po ikaw?
Si Kaparmers.
Hmm.
Ah, solo lang po ako, solo. Ayan, na ito, oh, idol. Kita niyo naman ang putik. Ano? Ay, grabe.
Nini.
Di ka na na inalabas, ano? Grabing putik, ano?
Nagpunta ako dyan kanina.
Ah, nagpunta ka.
Naulang madali ang mag-aabot ang ulan.
Mm-hmm. Ayan. Grabing putik talaga. Yeah!
Hmm.
Hmm, ay, daming alaga ni nanay.
Ay, iyan.
Nagkain ka na. Nagkain ka na po.
Hmm, nagkain ako kanina.
Hmm, nagkain ka kanina. May dala akong munggo dyan. Nakain ka nun?
Iluto?
Oo, niluto ni Missus May...
Eh.
Oh, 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 oh! Nahulog na!
Eh.
<laughs> Eh, dala po akong pala. At grabe po. Oh, ayan oh. Papalitan po natin ng lupa ito, ano? Ayan. Nakakalihan ko po yan ngayon. Ah, kahit maghapon ako dito, kaya lutuan mo ko ng mirindalan.
Andito ang merindalan.
Ah, na, yan. Daming mirindalan. <laughs> Nagsaing ka na?
Hmm, hindi ako nagkain.
Hindi ka nagsaing? Oh, may kanin ka, tama-tama.
Ayun, ito.
Mainit-init pa yung munggo na yun.
Kanina.
Ha, kunin ko muna guys yung munggo ni nanay. Na yung power station mo, chinarge ko na uli. Ah, para makargahan mo uli yung radyo.
Ngayon.
Oo, oo, oo.
Ah, dito?
Ayan, ayan, ayan. Ayan, siya na yan. Kinargahan ko na po yan ng bago. Ito na yung ulam mo, lagay ko na lang uli doon. Sa kaldero.
Oo. Oh.
O sige, kain ka mamaya. Kaya mga idol, trabahonin ko muna po ito, ano. Grabe po ang putik. Ah, Grabe, parang danaw. Yan idol, okay na. Di na mapasok sa di na mapasok sa loob yung ano, tubig. Ayan na, doon na siya dilikaw, no. Diretso na doon. Ayan, kita yung tubig, dire-diretso na. Di na papasok sa loob ng bahay, no. Di na mapuputik yung loob ng bahay ni nanay.
Ngayon stock kasi dito, natanggal natin yung putik, ang tagal, ang dami. Ayan oh, grabing putik oh. Oh, ayan. Dito naman sa loob. Ayan na yan, okay na yan. Um, pag nagtigas yan, okay na, wala nang putik, no. Oh. Ayos na, maganda na. Oh, di na ako nalubog. Oh. Ito si nanay, kung tinutulungan natin mga idol, oh. Nakikinig ng radyo. Ano na yung telegrama? Ay, anong, pat, ano yung pinapakinggan mo?
Kwento.
Ha?
Kwento?
Kwento ng pag-ibig?
Ba, kwento kang kanilang buhay-buhay.
Ah, oo. Ayos ang may radyo talaga, ano? Ayan, maraming salamat uli kay Ma'am Prexy. May napapakinggan si Lula. Ah, ayan mga idol, may sasabihin daw si nanay.
Merry Christmas po! Happy New Year!
Ah, yay!
Sana maging masaya rin po kayo sa Pasko at Happy sa New Year.
Opo. Ayan. <laughs> Ayos.
Salamat po.
Ayan o mga idol. Aking pasalamat ni nanay talaga sa mga taong may mabubuting kalooban. Ayan. Haba, ha, advance happy Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Ano mga idol? Ayan. Yan lang. Bye-bye.
Bye.
Ayan.